Kalaboso ang nakatalang Rank 5 City Most Wanted Person ng Naga City sa isinagawang operasyon ng pulisya dahil sa kasong child abuse at rape sa Tigaon, Camarines Sur. Yan ang ulat ni Patrolwoman Geraldine Loterte.
Ang Rank 5 City Most Wanted Person ng Naga CPO sa isinagawang Manhunt Charlie Operation ng mga personahe ng Camarines Sur 2nd PMFC sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey S. Atunaga, Force Commander, kasama mga tauhan ng Tigaon MPS, Police Station 6, Naga CPO, CIU, Caramoan MPS, 9 SAB, PNP SAF at 83 IB, 9 ID Philippine Army sa Barangay Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. Kinilala ang akusado na isang 33 taong gulang, mayroong kinakasama at residente ng Barangay Bakgong, Caramoan, Camarines Sur. Ito ay inaresto sa bisa ng mandamiento de arresto sa paglabag sa kasong Crime of Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation Act or Anti-Child Abuse Law and Section 5B of RA 7610 and Rape. Agad namang ipinaalam sa akusado ang dahilan ng kanyang pagkakaaresto at mga karapatang nakapaloob sa Miranda Rights. Sa pagtutulungan ng bawat isa, hangad ng pambansang pulisya ang maayos, mapayapa at maunlad na pamayanan dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka. Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Jera de Luterte, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.